Zeinab, pinagtawanan sa GMA Gala dahil dito. Sentro ngayon ng matindi pangungutya mula sa netizen ang sikat na vlogger at influencer na si Zeinab Harake, matapos ang isang kontrobersyal na pangyayari sa katatapos lang ng GMA Gala 2025. Ang GMA Gala ay isang taunang prestihiyosong event kung saan nagsasama-sama ang pinakamalaking bituin sa showbiz industry. Isa itong okasyong inaabangan hindi lang ng mga fans, kundi pati na ng buong industriya. Kaya naman hindi nakapagtataka na bawat kilos, suot, at pahayag ng mga dumalo ay nasa ilalim ng masusing mata ng publiko. Lahat ay nagsusumikap na magpakitang gilas mula sa kanilang eleganteng gown, hanggang sa pagiging articulate sa harap ng media. Isa sa mga agaw atensyon ngayong taon ay ang newlywed couple na sina Zeinab Harake at basketball player na si Ray Parks Jr. Lumikha ng ingay ang kanyang presensya sa blue carpet, na nasa suot ng elegante at sexy na itim na gown na talaga naman tumanggap ng papuri sa fashion scene. Ngunit isang hindi inaasahang pagkakamali ang nagawa ni Zeinab, na agad pinuna ng mga perfectionist na netizen. Nag-ugat ang issue sa isang panayam ng Spot.ph sa blue carpet kung saan tinanong nila sina Zeinab at Ray kung ano ang kanilang dream travel destination para sa kanilang honeymoon. Sinabi kasi ni Zeinab, "Yung honeymoon trip na gusto talaga namin is from Europe." Kung iisipin, tila simpleng sagot lang ito. Ngunit sa mundo ng social media, hindi nakaligtas sa maling grammar umano ni Zeinab. Ayon kasi sa maraming netizen, mas tamang sabihin sana ay "Our dream travel destination is Europe," imbes na "is from Europe." Dahil dito, naging tampulan ng biro si Zeinab at kumalat agad ang clip sa social media na sinamahan pa ng iba't ibang memes at sarcastic remarks. Marami nga ang nagsabi na sana ay hindi na lang mag-English si Zeinab para hindi siya magkamali. Komento ng ilang netizen, "From? Sinong galing ng Europe? Anong from? Is dapat ate ko. Huwag na sana mag-English kung alam naman na mali-mali rin." Habang patuloy ang pangungutya mula sa ilang netizen, marami naman ang dumepensa kay Zeinab. Ayon pa sa kanila, sa Pilipinas lang daw maraming perfect pagdating sa English. Kung tutuusin, kahit ang mga native English speaker o sa ibang bansa ay hindi umano big deal ang wrong grammar. Ang mahalaga ay naiintindihan ng iba ang nais mong iparating. Saad pa ng isang netizen, "Daming perfect. Sa ibang bansa nga, kahit wrong grammar, walang pumupuna. Dito lang sa Pinas, lahat pinupuna, pero sa bahay palamunin naman." Dagdag pa ng isang netizen, "Sa Pinas lang yan, basta maintindihan ka sa dulo, ayos lang yan sa ibang bansa." Sa kabila ng isyu ito, nananatiling tikom ang kampo ni Zeinab. Pero isang bagay ang malinaw dahil sa isyu na ito na sa social media, isang maliit na pagkakamali ay maaaring maging malaking issue, lalo na kung ikaw ay isa kilalang personalidad.